Calendar of activities para sa twenty twenty-five Midterm Elections at twenty twenty-five Bangsamoro Parliament Elections inilabas na ng Comelec. Ang komisyon plano namang ipagbawal ang paggamit ng artificial intelligence o A I sa pangangampanya. Si Luisa Erispe sa detalye.
Ngayong talamak na ang paggamit ng artificial intelligence para gumawa ng mga deepfake na video online tulad ng kamakailan na lumabas na peking audio at video ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior hinggil sa West Philippine Sea. Ang Commission on Elections plano nang ipagbawal ang paggamit ng A I sa darating na kampanya. Sabi ng Comelec, maituturing kasi itong banta sa demokrasya at kredibilidad ng halalan sa bansa.
Madami pong na, na, nalilito, madaming misrepresentation, madaming uh, hindi po makatotohanan na nangyayari kapag ka ginagamit po yan. Masyado itong threat <clears throat> sa ating demokrasya at masyadong threat ito sa tunay na dapat ginagawa kapag kami halalan at kapag ka merong kampanya.
Giit pa ng komisyon, maituturing na panloloko sa taong bayan kung gagamit ng A I sa kampanya. Walang kasiguraduhan kung totoo ba ang ipinapangako ng mga kandidato kung A I lang. Umaasa naman ang Comelec, sakaling maipagbawal na ang paggamit ng A I, magsisimula na rin ang mga social media websites na maging mahigpit sa mga content na lumalabas sa kanilang mga plataporma.
Ang importante po may trigger. Ang importante kahit paano ay may nakikita po kayo na paraan ng komisyon para naman kahit paanong pigilan at masugpo yung mga mali na nakikita natin kahit pa nga ito ay mga makabago na mga pamamaraan.
Para naman mapagtibay ang planong pagbabawal ng Comelec sa A I, nakatakda pa itong talakayin ng buong komisyon. Pag-uusapan pa nila paano malalaman kung deepfake ba ang video o hindi. Sa ngayon, payo naman nila sa mga kandidato, mas mabuting pumasok na lang sa tradisyonal na pangangampanya sa paggamit ng media tulad ng radyo, T V at iba pa. Samantala, naglabas na naman ang Comelec ng Calendar of Activities para sa twenty twenty-five national at local elections. September thirty pa rin ang huling araw ng registration, pero ang Register Anywhere program magtatagal na lang hanggang August thirty-one, twenty twenty-four. Ang paghahain naman ng Certificate of Candidacy ng mga tatakbong kandidato ay October one hanggang eight at ang election period at gun ban ay magsisimula naman sa January twelve, twenty twenty-five, magtatapos hanggang June twenty twenty-five. Ang panahon ng kampanya para sa mga senador at party list ay simula naman sa February eleven. Para naman sa mga congressman at iba pang lokal na posisyon ay simula March twenty-eight pero parehas na magtatapos sa May ten, twenty twenty-five. Ang botohan ng mga overseas Filipinos mula April thirteen hanggang May twelve. Local absentee voting ay April twenty-eight hanggang thirty at para naman sa buong bansa, ang halalan ay May twelve, twenty twenty-five. Pero magsisimula na ang liquor ban ng May eleven at magtatapos ng May twelve, twenty twenty-five. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.